Ayan po, linaw-linaw, minarkahan ko na nga po, blanco eh. Di ba? Blanco yan eh.
Oh,
Uh, there are eighteen items na blanco. Hindi ko na po ipakita sa inyo
eighteen items, mga blanco. Paano sinabi ni House Speaker Martin Romualdez at Senate President Chiz Escudero na walang blanco?
lahat.
At mismo ang presidente nag-review nito ha? At matagal ngang inaprubahan itong budget na ito. Ba't ganito po nangyari?
Just some, so that uh, to refresh your memory at i-debunk po natin yung fake news ng mambabatas na yan. Ano, member po ng party list yan na walang ginawa kundi mamigay po ng ayuda. Tatalakayin din natin bakit bangkarote ho yung
Ay putik. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang J R L Reacts kung saan na pag-uusapan po natin ngayon ang mga issue sa ating lipunan at uh, kabilang na po, no, itong uh, paglabas po ng pahayag ni Attorney Vic Rodriguez, mga, mga boss, no? Kung saan dito po ay kanyang uh, pinakita itong uh, uh, tawag dito, mga ebidensya sa sinasabing blankong items po sa twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A o national budget na walang pirma, no? Walang lagda, as in uh, uh, blanco, no? Ito yung mga blankong items na sinasabi nila. Sabi ni uh, uh, ito si Vic Rodriguez, dati itong spokesperson ni Pangulong Marcos. Pero tumiwalag po siya sa administrasyon dahil sinasabi niya na hindi na niya kaya, no? Hindi na kaya ng kanyang konsensya ang manatili pa sa posisyon dyan sa Palasyo ng Malacanang kasi executive secretary ito eh. No? Parang presidente na rin. Pero umalis siya sa posisyon na dahil hindi niya niya masikmura ang mga pinanggagawa ng administrasyon ngayon. No? May resibo po siyang pinakita, no, sa kanyang Facebook Live uh, last uh, April one, twenty twenty-five, uh, noong Martes. Ipinakita po rin ni Romualdez itong hawak niyang certified true copy ng nabanggit na papeles upang igiit na may basihan po ang kanilang petisyon sa Supreme Court, no? Na muling busisiin ang uh, nabanggit na national budget. Uh, ipakita natin mamaya, no? May ipinakita po si Rodriguez na mga hawak na resibo. Ito po ay mula sa bicameral uh, committee report, mga, mga boss.
Pero sa kabila dito, no, sabi ng mga senador, uh, lalo na sa mga liderato po dyan sa mataas at mababang kapulungan ng Kongreso, ni Senator o House uh, Speaker Martin Romualdez at Senate President uh, uh, Chiz, Chiz Escudero, na wala daw katotohanan ang ibinabatong akusasyon tungkol dito, uh, kasama na sina Vic Rodriguez. No? Sige, pakinggan natin ha, sabay nating panoorin itong uh, uh, video. Uh, ito simula sa live ni Attorney Vic Rodriguez sa kanyang Facebook page. Narito po.
Itong napaka uh, nagbibida-bidahan po na kongresista, hindi ko na po babanggitin yung pangalan niya, masisira lang po yung araw ninyo. Masisira lang po yung araw natin
Kilala ko sinong kongresistang ito. No? Y- yung palagi daw nagbibigay ng ayuda.
pare-pareho at uh, mapopromote lang yung kanyang walang kwentang party list na walang gawin kundi magbigay ho ng ayuda. Sinabi niya na in order daw po yung budget preparation, yung pagpasa ng budget, lahat, lahat daw po yan ay above board. Paanong naging above board? Isa ka pa, miyembro ka ng Bicameral Conference Committee, pumirma ka sa blankong Bicameral Conference Committee report. Kaya naman, uh, again, with all due respect to our uh, Supreme Court, sapagkat sinabi naman po sa maraming desisyon din, the media and the public have the right, has the right to know informations
Yes, karapatan po ng mamamayang Pilipino na malaman ito, no? Kasi pera ito ng taong bayan, itong uh, mula sa national budget. So karapat, karapatan din po ng masang Pilipino na malaman ito, no?
and matters concerning public interest.
Tama.
Such as ano na ba ang estado nitong kaso natin for the declaration of the invalidity and unconstitutionality of the twenty twenty-five national budget.
Yes.
Malinaw po yan that the public has the right to have uh, access to legitimate information on all matters that is imbued or invested with public interest without fear of any punishment or without subject to prior restraint. Kaya po sasagutin ko lang itong nagpapakalat po ng fake news na wala daw pong basihan yung ating petisyon sa Korte Suprema questioning the constitutionality of the twenty twenty-five national budget.
May basihan ba? Sabi ng kabila, walang basihan daw itong uh, pag-file nila, no? Para ipawalang bisa o pag-aralang muli, no? Itong uh, bicameral uh, conference report, no, o bicameral committee report, no, dito sa national budget, pambansang pondo. No? Maraming nagsasabi na wala daw basihan. Pero ano bang basihan dito, no, ng mga ng mga petitioner na ito, sina Vic Rodriguez?
Ito po kasi yung pinagmulan niyan.
Panoorin ninyo ha.
Ulitin ko, pakita ko lang po uli ah, yung Bicameral Conference Committee Report. Ito po yan, pirmado, nakita naman ninyo eh, pirmado.
Pirmado. Kung nakikita niyo sa baba, yan yung mga pumirma, no, sa conference report.
At ang nandito po ay napakaraming blangko. Para lang ho, pangit kasi na magpa-gaslight po tayo eh. Yung pahintulutan natin sila na bilugin po ang ulo ninyo.
Yes.
Pagamat ngayon po ay April one, I do not want you to be fooled by any member of Congress na lumalabas ho sa pahayagan na wala daw pong basihan yung ating petition pending before the Supreme Court.
Mm.
Ayan po, linaw-linaw, minarkahan ko na nga po, blanco eh. Di ba? Blanco yan eh.
Oh.
Uh, there are eighteen items na blanco. Hindi ko na po ipakita sa inyo
eighteen items, mga blanco. Paano sinabi ni House Speaker Martin Romualdez at Senate President Chiz Escudero na walang blanco?
lahat.
At mismo ang presidente nag-review nito ha. At matagal ngang inaprubahan itong budget na ito. Ba't ganito po nangyari?
Just some, so that uh, to refresh your memory at i-debunk po natin yung fake news ng mambabatas na yan. Ano, member po ng party list yan na walang ginawa kundi mamigay po ng ayuda. Tatalakayin din natin bakit bangkarote ho yung
Ay putik. Grabe.
title natin ngayon. Bangkarote sapagkat makikita naman natin kung ganito ho ang uri ng ating mga mambabatas, mga kongresista at senador, nagpapasa po ng six point three two six trillion national budget base sa blankong Bicameral Conference Committee report,
Ay putik, ang laki nito mga boss.
ma, hindi po malayo na mababangkarote tayong mga Pilipino. At pag wala na po tayong pera, mangungutang po ang gobyerno.
Tama. No? At uh, iniulat lang bago lang. So, sobrang laki na ng utang ng Pilipinas. No? Magkano na bang utang natin, no, dito sa Pilipinas? Nabalita ko yan kanina mga boss na uh, pumalo na sa sixteen point six three trillion. Yan pong utang ng Pilipinas sa pagtatapos ng buwan ng Pebrero. Sobrang laki na, grabe. At uh, dagdagan pa ng mga ng mga isyong ito, no, na tila binabalasubas po ang mga uh, kababayan natin, tayo mga Pilipino, apektado dito.
At pag nangutang po ang gobyerno, babayaran po natin yun. Babayaran po natin yun sa pamamagitan ng ating mga buwis. Ito pa ho. Para lang makita ninyo.
No? Para lang makikita ninyo. And then of course, I'll go now to the page na pirmado ho nila kahit punong-puno po ito ng blanco. Sabi ko nga lagi,
Ba't pinirmahan? Eh, blanco naman yun. No? Naisip nyo ba? No? Ba't pinirmahan nga ng mga mambabatas na yan? Eh, bakante naman yan. No?
siksik, liglig, hitik, umaapaw sa blanco itong Bicameral Conference Committee report. At uh, kaya tayo ay nagtungo na sa Korte Suprema para matigil na po itong malpractice na ito na pagsasalaula sa ating saligang batas. Hindi po natin ito dapat pahintulutan dahil pera po nating mga Pilipino ito eh. Ito po'y pinirmahan ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee. Tungo po tayo rito ha, pasensya na.
Yes.
At uh, napakaraming pahina. Although I folded uh, those that are relevant to the case and to my public discourse with you, mawala ah. Anyway, naipakita ko na po sa inyo itong mga blankong ito at pinirmahan po nila yung mga signature page, and this, this uh, final approved, ratified, and filed bicameral Conference Committee report, na-file po yan, oh, December eleven. Na-file po yan sa House
Napakasolid po ng ebidensyang ito ni Vic Rodriguez. Sana na may maaksyonan nito, no? At uh, Malacanang eh. Wala namang reaksyon ng Malacanang eh. Palagi naman nilang sinasabi na huwag niyong isisi sa Malacanang. E saan ba dadaan yan? Di ba sa Malacanang? Dumaan na ngayon sa presidente, eh, ni-review na. Pero wala pa rin, no? Walang nangyari. So, kayo, no? Ano masasabi ninyo dito? Yan po ang reaksyon natin. No? Sana'y uh, maaksyonan na po ito, no? Uh, matuldukan ang isyong ito dito po sa bakante or mga blankong items sa twenty twenty-five General Appropriations Act o national budget na walang pirma. I-comment niyo yung inyong reaction sa baba at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel, J R L Reacts po.